Grabe traffic, pero yung bike lane ang luwag oh, mga guys. Oh. Oh, di ba? Disiplinado mga motor. Ayaw nila pumasok dito sa bike lane. Kasi matitikitan sila. Mga guys. Ganito kadisiplinado yung mga motorista ngayon. Oh. Tingnan mo yan, hindi yan sisingit sa bike. Oh. Diba? Oh. Hindi sisingit yan. Takot yan matikita. <laughs> Oh, diba? Luwag, traffic yan. Pero yung bike, ang luwag. Oh. Diba, oh? Kung walang inkak mga guys. Oh, magbike na lang din kayo para hindi kayo matraffic. Oh. <laughs> Magbike na lang kayo mga guys para mabawasan natin yung pollution. Oh, di ba? Nakaharang ko. Kaya mas masarap magbike ngayon kaysa magmotor ka mga guys. Pag nagmumotor ka, madami kang violation dyan sa daan ngayon. Saka lagi kang may ticket. So magbike ka na lang. Ang luwag pa ng daan mo.
有人，
Yung mga motor, hindi yan sumisingit dito sa bike lane ngayon. Ang luwag ng bike lane, oh. Kasi takot sila dyan sa CCTV. Baka sa isang araw, 20 ticket ang dumating sa kanila. <laughs> Diba? Hindi yan sisingit sa bike lane, oh. Oh, may sumingit. <laughs> Meron sumingit. Hindi natakot sa camera. <laughs> Bibili na sana ako ng motor mga guys, kaso ngayon na nagkaroon ng income, nagbago na ang isip ko, hindi na ako bibili. Kasi nga, mas maganda na lang magbabike ka ngayon kaysa magmumotor dahil ganito ang mangyayari sa'yo. Kung nagbabike lang ako, yung bike lane ngayon napakaluwag, kaya magbabike na lang tayo. So pagpawisan pa tayo, daan-daan lang, diba? Kaya yung mga may motor dyan na lagi natikitan, magbike ka na lang. <laughs> Magbike ka na lang para hindi ka matikitan. Ang daming matitikitan yun, no? Woohoo! Luwag ng bike lane, sana all. <laughs>